Magandang umaga ng Biyernes, alas siyete beinte. Ayan. Tatapos na kami, mga sir, mga ma'am. Shoutout po sa iyo, Ma'am Maria Lucia, tsaka sa kay Ma'am Janet Mia. Ano, maglilihi ako ngayon dito. Oh, magliliha po ako ngayon dito. Ito, gawa ko. Isang construction boy. Kay Ma'am, lahat po ng bago kong ka nakilala sa dito sa Reels at sa YouTube. Ang YouTube ko ay Alfredo Lacerna Vlog. Ayan po ang nagawa ko. Yan. Marami pong salamat sa inyo. Sa inyong pagtangkilik sa aking mga video. Na kahit pagani-ganito lang. Papakita ko sa inyo ang aking mga gawa. Ang aming gawa ni Kuya Billy. Yan po. Oh, oh, iba-ibang kulay. Oh. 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 Ha? Tama po. Oh. Yan oh. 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 Ha? Ayos po ano. Po, marami pong salamat at i-update ko na ito ngayon. Shoutout po sa inyong lahat. Naway gabayan po tayo lagi natin Panginoong Diyos. Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat. At ako'y magtatrabaho na. Ingat po tayo at malakas ang umulan dito sa Cavite.